Pambansang kamao Manny Pacquiao planong maglagay ng international team sa MPBL para mas lumakas yung liga. At Barangay Ginebra, bakit nga ba napakalakas pa rin kahit wala na nga si Justin Brownlee at hindi naglalaro itong si Scottie Thompson? Pero bago yan, hingi lang muna tayo ng isang like at subscribe bilang pagsuporta. Matapos ngang talunin ng Barangay Ginebra ang Terra Firma Dyip, ay ipinaliwanag nga nitong San Miguel Beerman star na si Chris Ross kung gaano kalakas itong Barangay Ginebra sa kabila nga yan ng pagkawala ni Justin Brownlee at hindi paglalaro ni Scottie Thompson. Sa isang tweet ay sinabi niya na mayroong limang players itong Barangay Ginebra doon sa isang pagkakataon, mga kabasketball, sabay-sabay ipinasok yon. Lahat po yon nakapaglaro sa US Ncaa Division 1. So ganun katindi at hindi pa kasama doon itong kanilang import na si Tony Bishop. At binanggit niya pa nga yung mga state, no? Minnesota, sa Penn State, Portland State, Western Kentucky, sa Hawaii, saka sa Texas. So yun, mga kabasketball, bali pito yung binabanggit niya rito. Kasi nga alam niya ni Chris Ross kasi mismong siya, nakapaglaro siya sa Division 1 ng US Ncaa. At ang mga binabanggit niya, itong kakakuha lang ng Ginebra na si Maverick Ahanmisi sa Minnesota Golden Gophers, si Stanley Pringle, nandiyan si Jamie Malonzo, si Japeth Aguilar, si Christian Standhardinger, mga naglaro yan diyan nga sa US Ncaa Division 1. At napatweet nga rin, no, napareply itong si Jared Dillinger na naglaro din diyan nga sa US Ncaa na kumbaga hindi niya na-realize na ganun pala karami yung Division 1 player nitong Barangay Ginebra. At alam naman natin yung mga kalidad ng players nitong Barangay Ginebra, di ba? Nandyan pa si Scottie Thompson, kaya lang injured ngayon. Nandyan pa sila na Tenorio, di ba? Marami, yung Pinto, mahusay din. Marami silang mga, puro mga dekalidad yung mga nakukuha nilang players. At nabanggit na nga ni RSA na gumagastos siya ng 1 bilyon kada taon diyan nga sa sports, no? Yung mga sinusuportahan niyang sports. Kaya talagang, ito pa isa. Sino ba coach ng Barangay Ginebra? Nandiyan pa yung isa sa pinakamahusay na coach dito sa Pilipinas na si Coach Tim Cone. Patungkol naman dito sa naging interview ni Dadin Quinito Henson kay Manny Pacquiao ay nabanggit nga nito na plano niyang magkaroon ng international team dyan nga sa MPBL. At sinabi niya yung isang nakikita niya na magiging simula itong UAE. Kasi nga, mga kabasketball, pinag-aaralan na nila kung paano yung ideal na format na gagawin nila kung sakaling may mga papasok na mga international teams diyan nga sa MPBL. At ang suggestive nila, no, ang sinasuggest nila ay magkaroon ng 5 Pinoy players sa bawat lineup ng bawat team na manggagaling sa ibang bansa. So napakaganda nun. Kasi nga, syempre, opportunity pa rin para doon naman sa mga kababayan natin na nasa ibang bansa na makapaglaro diyan nga sa MPBL. At para sa hindi nakakaalam mga kabasketball, dito nga sa kakatapos lang na PBA draft ay 49 yung mga players dyan ay mula naglaro dito sa MPBL. So ano ibig sabihin niyan? Ibig sabihin nakikilala na at maraming talented din dito nga sa MPBL ngayon. Diba? Nakikita sila Kyt Jimenez. Diba nakikita natin, nandiyan na, naglalaro na sila ngayon. Marami pang iba, 49 nga eh. So ganun ka nag-e-extend na or kumbaga nag-i-improve na itong mga lineup dito nga sa MPBL, no? Actually, itong Pampanga, napakalakas na team. At sinasabi nga na maraming team ang gagaya dito nga sa Pampanga na magpapalakas din. Isa na dyan, etong ang Nueva Ecija, no? Ito yung defending champion nung nakaraang taon. At sinabi nga rito ng may-ari mga kabasketball doon sa Philstar, no? Sinabi niya na magsisimula na silang magtrabaho, no? Kumuha ng mga players para makuha nila uli yung corona. At sinasabi niya, gagawin nila lahat at all cost. Ito rin yung nagsabi na gumagastos sila ng 700,000 per trip eh, pagka may laro sila sa mga out of town. So antabayanan natin mga kabasketball yung susunod na season nitong MPBL. At alam naman natin, maraming makikinabang dyan ng mga players na syempre hindi makuha sa PBA, konti lang naman kasi yung team dyan. Maganda rin na may mga ganito tayong liga. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyo lahat.